Hello guys, welcome muli sa bagong video ng aking channel. So nandito tayo sa farm na isa sa mga kaibigan natin.
Saluyot man naman, saluyot man.
Yan.
Saluyot man.
Medyo mainit. Oh, tayo banda. Namimitas yung aking mga tropa ng saluyot, no?
Saluyot man.
Guys, dito kung mapapansin nyo, makikita nyo dito yung iba't ibang prutas. Meron din sila dito miracle fruits na kapag kinain mo yung isang ganito katiting, lahat ng maasim na matitikman nyo ay tatamis.
Saan daw ako nakaipon? Sabi ko,
Punta natin kung ano yung tinutukoy ko na
Junior.
Ah, ano?
miracle fruits.
Ano yun?
Dito yun.
Ilocano eh.
Ano, tignan mo na ba yung miracle fruit?
Pasok tayo dito.
May padali ko sa'yo, tara.
Dito guys, napakadaming tanim. Ayan, may mga lukban. Yan, puno ng lukban.
Dalhin mo yun.
Talagang hitik na hitik sa bunga ba? Na. <laughs>
Saan ko ng lemon?
Balingbing daw, kadami. Yan guys. Yan. Tingnan kayo, oh, dami oh, yun oh, oh, lalaki. Oh. Saan ka pa? Yan. Dami. Hitik na hitik. Dito naman sa balingbingan. Yan, dami oh. Yun. Oh, dami. Dami bunga ng balingbing. Oh, pakin puro. Yo. Yun, dami. Haha. Ito, libre lang. Libre lang na nahihingi dito. Basta mabait ka lang, masipag ka. Ito, tikman natin ito guys. Oh. Pitasin natin ito. Ito, ang tawag daw dito ay parang mangustin. Titikman natin. Lasa ito ba? Sarap. Masarap guys. Sarap. Papaya naman. Papaya. Ang laking bunga ng papaya dito guys. Yan, meron din granada. Saan? Grenadine. Puntahan natin. <clears throat> Ano, bunga. Granada guys. Dami. Yun. Yun yung granada. Grenade. No? Dito naman sa kabila, mga papaya. Lalaki ng bunga ng papaya. Ayan, oh, lalaki oh. Lalaki. Ano, dilaw na oh. Ayan, laki. Ang tawag nila dito, tawag ng mga lokal dito sa papaya, pau-pau. Pau-pau ang tawag nila dyan.
Mayroon rin puno ng ano, sampalok yan. Sampalok yan. Dami rin mamunga yan. Dito yung tinatawag na no, miracle. Ito yung miracle fruit guys. Ito to. Yan. Yan, ito. Ito yung bunga niya. Yan. Ito yung miracle fruits. Na kapag kumain ka nito, tapos kapag kakain ka ng mga maasim, hindi na maasim yung pakilasa nyo. Matamis na. Kaya siguro tawag sa kanya miracle fruit. Yan yung puno niya. Yan. Guys. Yan. Yung mga bunga niya, maliliit lang. Maliliit lang yung bunga niya. Kuha tayo ng isa. Yung medyo mamula-mula. Ayan. Ito to. Ito yung bunga niya yan. Yan o. Ah, di ba? So, pipitas tayo ng isa. Kung anong lasa nito. Ha? Mm-hmm. Ito yung buto niya. Mm-hmm. Guys, ito ang daming bunga oh. Mangosteen tawag nila. Yung maliliit lang bunga. Dami, hitik na hitik. Kuha tayo isa. Dami, manawa ka na. Manawa ka na sa kakapitas. Ang tamis guys. Tamis. Dapat pala lemon ang kinain ko, no? Ito naman, bayabas. Ah, hindi pala bayabas. Hindi ko alam kung ano yan. Dito mas isa, balimbing. Ang dami. Ito guys, balimbing. Ang dami. Ito ng balimbing. Ang laking puno. Ayan lang. Naglalaglagan lang yung bunga puno ng ano. Bunga ng ano, balimbing. Tapos ito naman yung bunga niya. Ayan oh. Guys, ay, galing, di ba? Pili tayo ng madilaw-dilaw pa. Ito, ito, ito. Ito, dilaw. Ito, ito. Ito. Kuha tayo ng isa. Pitas tayo. Yun. Guys, ang laki. Ang laki ng bunga ng ano, balingbing. Tikman natin. Tamis. Tamis guys. Pakatamis. Tinatanggal ko muna yung gilid. Magilid-gilid ba ako sa kainin. Sarap.
Ang laki ng puno guys ng balingbing. Kung mapapansin nyo, yan oh. Ang laki niyan. Tapos ang bunga niya, napakahitik pa. Ang dami. Ang dami. Ayun oh. Kita ko sa inyo, paligid yan oh. Ayun, oh. Ang dami oh. Tingnan nyo. Ang tamis guys. Sarap. Ang tamis. Ayun oh, ang laki oh. Ang laki. Yun. Oh, hoy. Manawa ka na. Talagang ano oh. Tumutubig talaga sa tamis. Ah. Okay. Malaki oh. Ayun oh. Ayun, dami. Diba? Dami guys. Sarap. Dito. Sabi, don't touch daw. Bawal hawakan. Oh, yun. Sabi, bawal hawakan. So, huwag natin hawakan. Pero guys, nakakatuwa talaga. Ang dami. Itik na itik yung bunga. Ang sarap. Ang tamis. Ayan guys, yung paligid oh. Ganda. Punta naman tayo sa kabila kung ano, tingnan natin kung ano yung meron, no? Yan. Dito ako natutuwa talaga eh, sa maliliit na to. Ang liliit niya. Sabi mangosteen daw yan. Pero matamis siya. Matamis na maasim. Hindi man maasim na asim. Yung bunga ng lukban. So, thank you guys for watching, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, pasubscribe na rin. Jorie Antaran at sa aking Facebook, Jorie Antaran. Thank you so much for watching, guys. See you in my next vlogs. Bye-bye.